Isa si Sheena sa maraming kabataang binihag ng makabagong teknolohiya. Wala na ring dating ang ear feeling sa kanya ng mga kwentong kababalaghan na tumatalakay sa mga pangkukulam o masasamang espiritu. Subalit natuklasan ng kanyang kaibigang si Mercy na ang pamilya niya ay nasa ilalim ng isang sumpa. Ang sumpa ng kamatayan. Sumpang unti-unting kumitil sa buhay ng buo niyang pamilya. Sumpang hindi mananahimik hanggat humihinga pa ang huling dugo ng mga Calderon. At siya yun. Paano ang gagawin niyang pakikipaglaban sa isang kaaway na hindi niya nakikita? Higit sa lahat, bakit siya makikipaglaban gayong siya mismo ay hindi naniniwalang may dapat siyang kalabanin upang mailigtas ang sariling buhay? Isang nakabibinging sigaw ang gumambala sa tahimik na gabi. Nagulantang natutulog pa lamang na si Sheena. Napabalikwas ng bangon ang dalaga. Nakiramdam. Sheena, Sheena, buksan mo ang pinto. Halos magiba ang pinto sa ginawang pagbayo ni Mercy, ang matalik niyang kaibigan. Nanginginig ang tuhod, patakbong binuksan ni Sheena ang pinto ng kanyang silid. Bakit, Mercy? Paragasang pumasok ng silid ang kaibigan at pabalyang isinara ang pinto. Hapong-hapong naupo ito sa gilid ng kama. Sapo ng mga kamay ang dibdib. Multo, may multo rito, Sheena. Lalong lumaki ang mga bilugang mata ni Mercy sa takot. Multo? Hindi makapaniwalang sabi ni Sheena. Yes, multo. A ghost. Ano ba? Niyugyog siya ni Mercy para matiyak na gising nga siya. Niyugyog din niya ang nag-hysterical na kaibigan. Calm down, Mercy. Walang multo rito. May narinig akong boses. Nananaghoy. Tila humihingi ng saklolo. Parang galing sa kailaliman ng lupa ang boses. Babae. Oo, babae ang multo. Niyakap ng dalaga ang nanginginig na kaibigan. Hinimas-himas pa ang likod nito para pakalmahin. Pagod lang yan. Masyado mo kasing seryoso ang auditing ng financial records ng Hacienda Calderon. Besides, first night mo rito sa bahay hacienda namin, kaya kung ano-ano ang napapanaginipan mo. Excuse me, sigaw ni Mercy. Kumawala ito sa kanya. Tinapos ko lang ang 2006 inventory at nahiga na ako. Bigla akong may narinig na panaghoy. Mahina sa umpisa hanggang sa palakas na ng palakas. Kasunod nun bumukas ang pinto at pumasok ang malamig na hangin. Doon na ako nag-hysterical, Sheena. Sinulyapan ni Sheena ang orasang nakapatong sa kanyang side table. 12:01 ng umaga. Kusa nang yumakap sa kanya si Mercy. You see, ibig sabihin eksaktong 12:00 ng hating gabi kanina nang gumala ang multo. Coincidence, Mercy. Coincidence. Medyo naiirita niyang wika. Tumango siya at tinungo ang maliit na personal ref na nasa isang sulok ng kanyang silid. Parang batang takot na sumunod si Mercy. Hindi napansin ang laylayan ng nightie ni Sheena ang kinakapitan. Binuksan ng dalaga ang ref at kinuha sa loob ang pitsil. Nagsalin ng malamig na tubig sa baso. Kung may multo rito, di nagparamdam na sa akin noon pa.
Paano ka mumultuhin? Eh puro kamag-anak mong nangamatay dito. At saka hindi ka naman naglalagi rito, no? Naturingan ka lang solong eredera ng Hacienda Calderon. Pero ngayon palang 21 ka, ang pangalawang gabi mong nakatulog dito. Inabot ni Sheena ang baso sa kaibigan. Ubusin mo na. Naghahalusinate daw ang isang tao pag puro numero ang laman ng utak. Hey, nagpapatawa ka ba? Di ka naman kalbo. Nagsubside na rin ang mga bandang huli ang takot ni Mercy. Ngunit hindi na muli itong bumalik sa inuukupang guest room na nasa tapat ng kanyang silid. Tumabi na ito sa kanya. Isiniksik pa nito ang ulo sa tagiliran niya habang nakatalukbong ng kumot. 3:00 na ng madaling araw pero dilat pa rin ang mga kamalayan ni Sheena. Sa tagal ng pagkakaibigan nila ni Mercy mula high school hanggang kolehiyo, ay kilalang kilala na niya ito. Oo nga at palabiro ang kaibigan, pero nasa lugar naman. At tiyak niya na hindi tayo nagbibiro kanina. Strong personality din ito, manang-mana sa militar nitong ama. Hindi ang tipo ni Mercy ang madaling matakot. Katunayan ito pa ang nagpupumilit kanina na sa guest room matulog nang hindi siya maistorbo sa pagpupuyat sa gagawing pag-i-inventory. Pero palagay niya na nananaginip lang kaninang kaibigan. Walang multo dahil wala namang kakayahang bumalik ang isang patay na. Ito ang katuruang pinagkait sa isipan niya ng kanyang yumaong Lola Amalia. Good morning! Seryosong bati ni Mercy sa kagigising lang na si Sheena. What time is it now? Pahinamad na tanong ng dalaga. It's almost 8 o'clock na. Mas napuyat ka pa kaysa sa akin ah. Para kung ikaw ang minulto kagabi. It's all in the mind, Mercy. Guni-guni mo lang yan. Pagtatawid ng dalaga. Maybe. Pagkibit balikat ni Mercy. Naupo sa harap ng Victorian type na tokador. Kaya nga I get this vacation started na by doing some aerobics pagkagising kanina. I want to maintain my sexy body, you know. Yun ang isa pang hobby nilang magkaibigan, simula pa nung college days nila. Ang mag-aerobics after classes nang manatili ang magandang hubog ng kanilang balingkinitang katawan. Mabigat ang katawang bumangon si Sheena. Nasapo pa niyang bigla ang noo. Masakit ang kanyang ulo. Kulang sa tulog. Mag-aalas 5 na kaninang umaga nang dalawin siya ng antok. Kinuha niya ang pink bathrobe na nakasampay sa silya at isinuklob sa matinis niyang nighties. Himbing na himbing ka kanina dyan, kaya di na kita ginising. Nauna na akong mag-almusal. Sinusuklay ni Mercy ang basa pang lampas balikat ng buhok. Nakaligo na rin ako. Magandang gising mo. Yan bang pinagmumultuhan? Pasarkastikong wika ng dalaga. Napahagikhik si Mercy na agad ding sumeryoso. Kahapon, excited na excited ako nang dumating dito. Ngayon, ewan ko kung hanggang kailan ako tatagal sa minana mong haunted house na to.
Mansion, Mercy. Mansion. Okay, sa haunted mansion mo. I'm hungry na. See you later. Pag-iiba ni Sheena at lumabas na siya ng kwarto. Tinungo niya ang dining table na nasa ground floor ng mansyon. Napahinto siya sa arkong pintuang naghahati sa malawak na sala at dining room. Muli nakaramdam siya ng kakaiba. Para bang may mga pares ng matang nakamasid sa kanya. Lumingalinga siya. Wala namang ibang tao. Ito na ang eerie feeling na umaatake sa kanya kahapon nang dumating sila ng kaibigan mula sa airport. Pinagkibit balikat niya ang nararamdaman. Baka namamahay lang siya, ani niya. Natuon uli ang pansin niya sa hapagkainan. Nakahain doon ang kinasasabikan niyang almusal. Sinangag watching sliced hard-boiled eggs na hinaluan ng kamatis, sibuyas at tuyo. Meron pang inihaw na tilapia na binalot sa dahon ng saging at may sawsawang kalamansi. May nakahanda pang saging chiko at mangga bilang panghimagas. Tiyak niyang kapipitas lang ang mga ito mula sa mga puno na nasa likod bahay. Wala nito sa Maynila, aniya sa sarili. Napasikdo ang dalaga nang mula sa gilid ng mga mata ay nakita niyang may nakatayong tao sa kanyang gilid. Mercy, o ba't para kang nakakita ng multo dyan? Nahintakutang tanong ng kaibigan. Ko, tinakot mo kung bruha ka. Ay ito't nagpaiwan ka sa kwarto ko. Lumakad siya patungong dining table at naupo na si Shai. Na. Ayoko nang mapag-isa no, baka muli akong multuhin. Naupo na rin sa isa pang silya si Mercy at dalawang kamay na nangalumbaba. Eh bakit nakakain kang mag-isa rito kanina? Naabutan ko pa rito sino nga yung caretaker ng mansion niyo? Si Aling Sonia. Oo, si Aling Sonia. Kinausap ko siya ng kinausap para hindi umalis habang hindi pa ako tapos kumain. Nasaan na pala siya? Ayun abala sa paglilinis ng haunted mansion mo. Nakalabing tudyo ni Mercy. Habang kumakain, naalala ni Sheena ang laging kinukwento sa kanya ng kanyang Lola Amalia. Paulit-ulit iyon na nakatatak sa kanyang isipan. Si Sonia daw ay panganay sa dalawang anak ng mag-asawang mga tapat na katiwala ng kanyang Lolo Marcelo at Lola Amalia simula pa noong dekada 60. Ang lalaking katiwala bilang overseer ng hasyenda at ang babae bilang mayordoma na naging caretaker ng mansyon nang sa Maynila na tumira ang pamilya nila. Nang tumanda at humina ang mag-asawa, ang mga anak namang sina Sonia at Oka ang ipinalit sa mga ito. 1964 daw nang mamatay ang kanyang Lolo Marcelo. Sinundan ito ng kanyang Tito Romano noong 1977. Nang taon ding iyon ay ipinasya ni Lola Amalia na sa bahay nila sa Maynila mamalagi. Doon na raw nagbinata at nagkaasawa ang bunsong anak nito na si Roel na siyang naging daddy niya. 1987 nang ipinanganak siya. 3 taon siya nang sabay namatay sa isang car accident ang kanyang mga magulang noong 1990.
Lumaki siyang ang Lola Amalia ang tumayong ama't ina. Lahat ng kanyang gusto at hingin ay binigay ng kanyang lola maliban lamang sa isang bagay. Ang isama siya tuwing uuwi ito sa Hacienda Calderon. Taong 2003 nang mamatay ang kanyang Lola Amalia. 16 na taon pa lang siya noon dahil halos lahat ng malalapit nilang kamag-anak ay nakabase sa Amerika. Naiwan siya sa pangangalaga ng butihing ninang na si Attorney Margarita Noble. Ang kanyang ninang ay family friend at abogado pa ng kanilang pamilya. Para na rin niya itong pangalawang ina. Pero tulad ng kanyang lola, ipinagkait din ng ninang Margie niya ang mapunta rito sa hacienda. A penny for your thought. Pukaw ni Mercy sa pananahimik ni Sheena. Ninanamnam ko lang ang masarap na almusal. Hindi ah, basta nanahimik ka na at madalas na nakatingin sa kawalan, tiyak kong may mabigat kang iniisip. Naalala ko, bukang bibig ni Lola Amalia ang kasipagan, kabaitan at katapatan nina Aling Sonia at Mang Oka. Pagsisinungaling niya, katunayan ang maganda at malinis nilang record sa pamamalakad ng asyenda. Siguro naman mag-a-agree ka dahil wala kang nakikitang discrepancy sa mga isinumiting records ng magkapatid. Walang korupsyon, walang itinatagang anomalya. Ganon, o ba't parang nagdududa ka? Tingin ko kasi kay Aling Sonia ay maraming itinatago. Puro nga lang ewan ko. Wala akong alam at di ko alam ang sinasagot sa akin kanina. Tanungin ko nga kung narinig niya ang pagsigaw ko kagabi. Hindi raw. Imposible. Sa lakas ng tili ko, pati butiki ay mahuhulog sa kisame. Nahihila lang yun na i-intimidate sa'yo. Inglesera ka kasi. Introvert type pa yun, kaya nga siguro tumandang dalaga. Hindi eh, iba. Mailap ang kanyang mata. Di nga makatingin sa akin ng diretso kanina. Baka aswang siya? Agaw ni Sheena. Oo, sabi ng matatanda. Di raw makatingin sa mata ang mga aswang. Superstitious. Yan ang napapala mo sa kapapanood ng mga horror movies at pakikinig ng mga kwento ng lolo at lola ko tuwing magbabakasyon sila sa Manila mula sa probinsya. Nainsultong dugtong ni Mercy. No offense meant intended, Mercy. Depensa ni Sheena. Ang ibig kong sabihin, nasa computer age na tayo ngayon. Such things are things of the past. Hello, padabog na tumayo si Mercy at numewang pa. Baka nakalimutan mo ang aswang ay one of the evil spirits. A demon. Siyempre kasama sila sa mga fallen angels turned into demons who were cast out from heaven after Satan rebelled from God. Napawang ang mga labi ni Sheena na sinabayan ng panlalaki ng kanyang mga mata. Why? Napalitan ng takot ang pagtataray ni Mercy. Do I hear you right? I can't imagine why a genius accountant like you had suddenly turned into a nun nang makaapak ang mga paa sa lupa ng Hacienda Calderon. Come on, Sheena. It's not time for corny jokes. Napipikong sabi ni Mercy. It's not time for kababalaghan to. Mahinang tugon ng dalaga. Inumpisahan niyang imisin ang mga pinagkain. Ako nang magliligpit niyan, Ma'am Sheena, si Aling Sonia. Muntik na silang masamig sa kabiglaan. Hindi nila tiyak kung